1, 2, 3, come on!
Hello mga guys, sa ngayon, papadala ko ng pera sa Pilipinas through my purchasing para makatulong tayo sa mga in need, lalo na yung mga walang trabaho and yung mga stuck lang yung trabaho nila, mga lockdown sila sa Pilipinas. So, para makatulong ang papadala ko, munting halaga lang naman, kaya ko. Ako nga pala isang domestic helper dito sa Hong Kong. So, yung maliit na halaga, napaka, malaking halaga na para sa akin. Kumpara sa mga mayayaman, Leo Marcos, Leo Antonio Marcos, napakayaman. Siyempre, pag mayaman ka, pamigay. Kaya ko na sa dahil average lang na OFW sa Hong Kong. So, kung ano yung sahod ko, yun na nakakain. So, dadalhan ko yung pinsan ko, si Jennylyn Marcos. So, siya na po bahala. Okay. Salamat!
Hello, good morning, cousin. Ang hirap din mag-video, ano, at saka ang hirap din ng pinapagawa mo. So, para sa'yo, I will do it. And pasensya na kung hindi ko nagawa agad kasi very busy din tong cousin mo. At yeah, I will do it right now, today, and maybe I can buy those stuff that you wanted to. And another question is, your family here is asking if kasali din daw ba kami? We're waiting for your answer. Hello, Cas. Ouch. Dito sa Cabatuan, dito ako sa Cabatuan dumiretso, pero wala silang pondo. So, Pupuntahan ko na naman yung San Mateo, pero malamang mas mahaba ang pila doon. Sigurado medyo matatagalan tayo sa project mo. Eh, hintay na lang ng konti. So this is our second time or second attempt na withdraw yung pera, but I have no idea if I can withdraw those money again today. Pero I'll try my best. At ang hirap kasi sabi nila tatawagan daw ako, pero until now wala pa ring tawag. Ay, pupunta na <laughs> naman ako. Eto, at your service, cousin. Masisira na ako ng ulo dito. Pabalik-balik na ako. Pero ganun pa din, wala pa rin pera. So, wait, wait. Yung pag-distribute natin ng gusto mong ibigay, matatapos na rin ang COVID. Aner. So, eto na. Nakuha na natin. And siguro, ito, nakuha na natin and we're ready to go.
Sinong kasamahan mo, sir?
Okay. Yun.
Sir?
Bye-bye. Hello, eto nakuha na yung pera. Hindi naman masyadong mahaba yung pila. So, agad nakuha ko din agad. And we can start your project now, cousin. Mamaya, pag may time uli ako, bibili ako ng mga gusto mong bilhin, okay? We'll wait for the next again. Okay, so bago tayo mag-start sa repacking, bili muna tayo ng pagkain. I mean, ng ibibigay natin sa MDRRMO ng San Mateo. Cure natin sa MDRRMO. Para naman may pang-lunch sila at may, hindi, may, para masiyahan naman sila. Yung one of our frontliners. Tara, bili tayo ng Chooks to Go.